Yan, so nakuha na po natin yung ano, yung driver license natin dito sa Taiwan. So yan, tren. Thank you po, Papa God. Nakuha po, nakuha na po natin to. Yun. So maraming maraming salamat po talaga.
Ito pala guys, nagre-ready na po tayo para ano, mag-test drive po.
Ay, inulit niya oh. Inulit niya. Tumunog sa kanina eh.
Pero kabado ako dyan guys, kasi sobrang saya. Kasi nakaano ako, bago ka mag-test drive kasi, uh, dapat maipasa muna mo yung ano, yung written exam.
Lingon ka dun. Tapos, pag, paglabas mo doon, lingon ka ulit.
Nadali kasi natin guys ng ano, isang try lang ng exam. Hindi ko kasi expect guys na makukuha natin kasi ang hinabol ko lang kasi yung orientation nila na two hours.
Baba yung motor. Ayun oh.
Kasi may oras po yun. Pero pag natapos mo na yon, susunod na araw, anytime na ka nang pwedeng mag-exam ulit.
Bagsak mo. Pag lumampas ka na ng seven, pwede ka na mag-block.
Bali niyan guys, tayo na po yung mag, ano, magda-drive test. Bali sobrang kabado dyan guys kasi talagang ano, yung tuwang-tuwa ka na nakuha mo ba? Alam mo yung pakiramdam na yun. So yan. Tapos, hindi na ako nanonood paano sa ano dun sa mismong monitor. May monitor kasi sila dyan guys na dapat ganun yung gagawin. Eh kaso sa sobrang saya kung kalimutan ko panoorin. Bali yan po naman po yung ano, yung first try ko. Kaya panoorin niyo po yung pinakadulo niyan. Yan po, bali na-explain paano yung gagawin. Kaso hindi ko naman gaano naintindihan kasi hindi naman ako fluent mag, ano, mag-Taiwanese. So yan. Mga guys, huwag kayong mag-aalala guys. Pag kagandahan dito kasi, only ano kayo, only retake. Halimbawa, bagsak kayo sa exam written, uh, pwede kayo every week naman po, hindi siya araw-araw, every week. Kung ano yung, halimbawa, Merkules ka pumunta, Merkules ka rin pong babalik.
Yun.
So yan. Tapos, bali yung bantay na yan, titingnan po yung ano, kung may mali ba yung sa ginawa mo or wala. Pag wala, uh, dire-diretso lang. Pero pag may mali, tatawagin ka tulad po niyan, tinawag po ako.
Pag seven na, diretso mo na dun.
So, bibigyan ka pa po ng ano, ng pangalawang chance kung may tama sa'yo, mas maganda. Kaso nga lang talaga niyan, time na yan, hindi ako prepare para dyan sa ano, sa drive test na yan kasi yun nga, hindi natin na-expect.
Iatras mo konti.
Diyan guys, sa dinadaanan ko po na makitid, bali may oras po dyan. Dapat hindi po kayo bababa sa seven seconds. Mas maganda seven to pataas. Bali, bagsak po tayo nito guys kasi ano, uh, lutang po tayo. Pero sabi ko, ah, hayaan mo na, kaisa pa lang naman eh. Pwedeng pwede man naman bumalik.
Bali ito na guys, pangalawang ano ko na to, pangalawang balik. So yan, nanood, ah, ano, inagahan ko kasi sabi nila pwede na mag test drive. So yan. So yan, marami po nakapila. So mga ano yan, ah, pipila po tayo dyan kaso wala po tayong ano, maghawak ng cellphone kaya sila naman ang binidyohan ko. Nung nag-test drive ako niyan, ako lang mag-isa. Bali ito po, ano na, nag-start na po guys, mga magti-three na kasi. Lumabas na yung mga nag, ano, nag-written exam ng one, two, three. So yan, bali magpapahuli tayo guys kasi para mas kukunti lang yung tao, di tayo kabado. Kasi nakakaba talaga kasi. Legit. Ka ano, ah, uh, nakikita natin yung ano, yung mali na ginawa nila. Tapos nanonood ako dyan, nakikita ko niyan sa poste na yan. May monitor dyan. Manood ka na manood dyan. Para sure ball. Para hindi na ano, hindi na aksaya sa oras pa. So yan, tinitingnan ko talaga na maigi dyan guys. Para walang kawalaan na yung ano, test drive natin. So nakikita yun sa babae guys, pumunta muna dun sa box. Mayroon din po kasi dyan pag nagte-test drive ka, may mga markings dyan sa ano, sa mismong chart ng, parang diagram ng kalsada nila. Yan. Tsaka ito pala guys, halimbawang nalalakihan kayo sa motor nyo, nagamit nyo dyan pag mag-test drive kayo, may naarkila dyan. Ano lang ata, thirty-seven ata yun. Nakalimutan ko na kung magkano. Basta may naarkila dyan na scooter lang din. Napakaliit, parang e-bike na pwedeng gamitin. Yun po yung ginamit ko para sure ball na talaga. Wala nang takas.
One eternity later.
So tapos na tayo mag ano, mag test drive. Yan, so medyo masaya tayo kasi hindi tayo nag ano, hindi tayo nagkaroon ng alarm. So second time ko to. Ang hirap, nakakaba, promise. Bali nag ano ako, nag-arkila na lang ako ng ano, ng motor nila kasi yung service natin medyo mabigat. Hirap sa mga banking. So yun, maraming salamat. Titingnan natin kasi pupunta pa daw sa ano, third floor. Hindi ko alam kung ba, uh, doon siguro kukunin. Whew. Salamat po. Ayan po. Diyan natin naantay. Diyan po yung releasing.
Guys, ito pala yung step by step na ginawa ko. Una po, magpa-picture po ng passport size or may license size po kasi sila dito. Kasi yan po kasi yung gagamitin mo doon sa medical mo na dadalhin mo papunta ng M V O. Yung M V O dito, ano po, yun po yung bali L T O sa atin. Sa ano lang po yun, one fifty.
Tapos po, pag nakakuha na kayo ng iyong ano, medical, pwede na po kayo pumunta sa pinakamalapit na M V O sa inyo. Tapos pag nandun na po kayo, tanong lang po kayo kung ano, kung saan banda po yung sa mga driver license ng motor. Tapos po, pag nakabayad na kayo, nasa two fifty po ata yun, dadalhin po kayo sa isang kwarto na mag-orient kayo ng nasa two hours. Makikinig kayo at manonood kayo ng video. Tapos, exam na po nun. Pag nakapasa ka sa, sa exam, dadalhin po kayo sa baba ng for ano na, driving test na po yung gagawin nyo. Tsaka ito guys, yung malupit. Pag mag-exam pala kayo guys, di ba nandun kayo sa ibang kwarto na, dadalhin na kayo. May kanya-kanya kayong computer. May C C T V sa nakatutok sa mouse or sa keyboard, then nakatutok din sa'yo yung isa. Tapos may harang yung kabilang side, magkakaiba po yung pinaka-test ninyo sa katabi mo. Ganon. Ang kagandahan nito guys, dito sa Taiwan po, may apps po sila na reviewer na pwede ka mag, ano, mag-review-review muna bago ka sumalang. Tapos may mga mock test na po rin sila. Kung pasado ka, kung naka ninety percent ka, uh, goods na yun, diretso mo na. Bali ang exam po is ano po, one to fifty lang naman. Kaso, ang higpit. Kasi may, may mali ka lang ng isa, halimbawa naka eighty-four ka, wala, no choice ka talaga na bumalik next week ulit. Yung pinaka-average po nila is eighty-six. Kaya dapat sa one to fifty na yon, may pito ka lang mali. So yan lang, good luck po.
Yan, so nakuha na po natin yung ano, yung driver license natin dito sa Taiwan. So yan, tren. Thank you po, Papa God. Nakuha po, nakuha na po natin to. Yun. So maraming maraming salamat po talaga. Legit na po tayo na ano, pwede kahit saan na tayo pwede pumunta. So yun, uwi na, uwi na. Bye bye.